Ang Brooklyn tattoo artist, MC at dog owner na ito ay kilala sa pangalang Mista. Metro at siya ngayon ay pinoprotesta ng mga animal lovers. Ayon sa kanyang Instagram page, nagkasakit ang kanyang aso at kinailangang operahan. Gumawa siya ng appointment sa vet at naisipan niyang lubusin ang kanyang pera sa pamamagitan ng paghintay sa kanyang aso na ma-anesthetized at mawalan ng malay para sa operasyon bago niya ito binigyan ng tattoo. Kinunan niya ng litrato ang kanyang alagang aso na in-upload niya sa Instagram, sabay sulat, "Isa ito sa maraming rason kung bakit mas astig ang aso ko kaysa sa aso mo." Ang kanyang pagyayabang ay mabilis na nauwi sa kahiyaan ng daan-daang mga online commentators ang nagalit sa kanya para sa kanyang ginawa. Natanggal na ang kanyang Facebook account at tinanggal na rin niya ang kanyang mga litrato sa Instagram kung saan ito na lang ang natitira. Masyado yatang natakot itong si Mista. Metro dahil ayaw niya magbigay ng comment sa media. Ang tanong namin ay, anong klaseng vet ang hahayaan na tatuan ng isang asong inooperahan?